Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Mas makakatulong kasi ang mga ito sa bawat grupo kapag makakalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Arid. At nakita din ni Tuto na may mga sugatan doon sa kanyang mga kasamahan. Kaya nakapagpasya ngayon itong si Tuto na muling gamitin ang kanyang mga karunungan para tuluyan ng matapos ang karamihan sa mga aswang na umaatake sa kanila doon sa may batuhan. Samantalang sina Kimba naman, Gado at Kiram, nang makita din nila ang mga angkar, nagpasya ang mga ito na umalis doon sa itaas ng batuhan at sumama na doon sa grupo nila ni Nonoy na nakipaglaban pa doon sa mga natitirang mga aswang. Naubusan na din kasi ng bala sila Kimba at Gado. Mabilis na naglundagan ang tatlo galing doon sa ibabaw ng batuhan papunta doon sa kinaroroonan nila ni Nonoy. Ilang sandali lamang, biglang nagkakaroon ng mga kamay na gawa sa bato ang sumusulpot doon sa lupang kinaroroonan at kinatatayuan ng mga aswang at mga garudo na malapit lamang doon kay Tuto. Pagkatapos, hinawakan ang mga kalabang nilalang at dinala ang mga ito sa ilalim ng lupa. May mga bitak na kasi ang nandoon at doon dumaan ang mga pinalabas nitong si Tuto na mga kamay na gawa sa mga bato. Gumiwang-giwang din ang mga aswang nang matamaan ang mga ito ng mga malalakas na usal nitong si Tuto. At iyon ang sinamantala nila ni Nonoy, Major Saludaga at Major Monte. Agad na muling inaatake nila ang mga ito habang umaangil ng napakalakas na parang ipinapakita ang kanilang kalakasan. Nang dumating na din doon sina Kiram, Gado at Kimba, Tumulong na din ang mga ito sa pagtapos doon sa mga natitirang mga nilalang doon sa paligid. Gamit ngayon nila ni Kimba at Gado ang kanilang mga matatalas na mga armas. Matapos na mapatay ng mga ito ang lahat ng mga kalaban na umatake doon sa kanilang pwesto, wika agad itong si Nonoy. Kailangan na natin na sumunod doon sa grupo nila ni Botyok. Nakapasok na ang mga ito doon sa loob ng kastilyo. Kailangan din na makalayo agad natin mula sa mga angkar na ito. Delikado kapag dito pa tayo naabutan ng mga nilalang na iyan. Wika naman itong si Abner nang makalapit na din ito kay Toto. Kumusta ka na, Toto? Kumusta na ang kalagayan mo? Mukhang nanghihina na ang iyong katawan sa sobrang paggamit mo ng iyong mga karunungan pagdating sa mga usal. Sagot naman agad itong si Toto. Huwag mo akong alalahanin, Kuya Abner. Kaya ko pa ang lumaban. Kaya agad nang inaabisuhan itong si Nonoy ang mga ito na kailangan na nilang tumakbo papunta doon sa kastilyo. Kaya agad na nagtatakbuhan na mga ito papunta doon sa kastilyo. Ngunit nakita nila itong si Lolo Baston na nandoon sa harapang bahagi ng kastilyo at nakaharap doon sa mga nilalang na mga angkar. Suminyas pa nga ito sa kanila na kailangan nilang magpatuloy papunta doon sa loob ng kastilyo. Napaisip ang mga ito kung bakit nandoon itong si Lolo Baston. Tiyak nila ni Nonoy na mapapahamak ang matanda kapag naabutan na ito ng napakaraming bilang ng mga nilalang na mga angkar. Ngunit napansin naman agad ito ni Lolo Baston. Kaya agad nawika nito sa kanila. Tumuloy na kayo, Nonoy. Kailangan nila ni Botyok at Arid ang grupo niyo doon sa loob. Kaya ko na ang mga nilalang na ito. Nagkakatinginan na lamang ang grupo nila ni Nonoy. Wika naman itong si Kimba. Paano niya kakayanin ang dami ng mga nilalang na iyan? Baka ikapapahamak pa iyan ng matanda. Sagot naman agad nitong si Major Monte. Kailangan natin na magtiwala sa kanya. Hindi iyan gagawin ng matanda kung hindi niya kaya. Simula nang makasama natin si Lolo Baston, nakakaramdam na ako ng kakaibang kalakasan galing sa kanya. Kailangan na natin na tumuloy doon sa loob ng kastilyo, Nonoy.
Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring iyon, hindi kasama nila ni Botyok ang kanyang kapatid na si Buno. Nandoon ito, doon sa mataas na batuhan at kasalukuyan ng kaharap itong si Dudoy, ang isa doon sa mga pinuno ng grupong satanismo. Wika agad ng maputlang nilalang. Batid kung gustong-gusto mo akong makakalaban. Kaibigan, pagbibigyan kita. <laughs> Ipakita mo ngayon ang lahat ng mga kakayahan at lakas mo dahil hindi ako ngayon magdadalawang isip. Nakitlan agad kita ng buhay. Ang sagot naman itong si Buno. Iyan din ang aking gagawin sa iyo, Manong. Mas mabuting tumahimik ka na lamang at simulan na natin ang ating labanan. Hindi mo ako matatalo kung sa pagsasalita lamang idadaan mo ang iyong tapang. Ipakita mo ito. Sagot naman itong si Dudoy doon sa bata. <laughs> Kung iyan ang gusto mo, bata, sige, simulan na natin. At pagkatapos agad ng umatake ang kalaban nitong si Buno, kasabay din ng mga pagbato nito ng mga maliliit na buto papunta doon sa batang si Buno. Naiwasan naman agad ito ng bata at tumarak ang mga butong iyon doon sa lupa. Pagkatapos gumawa iyon ng malakas na pagsabog. Ngunit inaasahan na ito ni Buno, kaya nakagawa ito ng harang gamit ang kanyang mga kawayan. Ngunit bago pa muling makakilos itong si Buno, nasa kanyang uluhan na ang kanyang kalabang satanismo at agad na nagpakawala ito ng mga pag-atake gamit ang matatalas nitong mga buto na lumabas sa dulo ng kanyang mga braso. Agad na lumundag patras itong si Buno para iwasan ang mga pag-ataking iyon. Ngunit nadaplisan pa rin ang bata sa kanyang braso. Habang nagpalundag-lundag sa batuhan itong si Buno, patuloy siyang inaatake ng kalabang nilalang. Agad rin na nagbato ng mga usal itong si Buno. Kailangan niyang mapigilan ang napaka-agresibong pag-atake ng kanyang kalabang satanismo ngayon. At ilang sandali pa, biglang may mga tumubong kawayan na sa kanilang kinaroroonan. Napakabilis ng mga pagtubo ng anim na mga kawayan na humarang doon sa kalaban nitong si Buno. At kasabay ng pagtubo ng mga kawayan, nawala naman bigla itong si Buno sa kanyang kinaroroonan na sobrang ikinagulat ng kalaban na satanismo. Agad na umatras ito dahil nakakaramdam ito ng panganib doon sa mga kawayan sa unahan. Ngunit sa kanyang pag-atras, biglang may tumubo na naman na mga kawayan doon sa kanyang likuran at agad na inatake ng mga pagtusok itong si Dudoy.
Segundo na lamang ang pagitan at kamuntikan na sanang matamaan pa itong si Dudoy. Pagtarak ng mga kawayan nitong si Buno doon sa katawan ng kalaban, agad na nagpatigas naman ito ng kanyang mga buto na siyang nagiging dahilan para hindi tumalab ang mga matatalas na mga kawayan nitong si Buno. Ngunit hindi pa tapos ang bata sa mga pagkakataon na iyon dahil biglang sumulpot ito doon sa harapan ng kalaban na si Dudoy at nagpakawala ang batang si Buno ng isang malutong na pagsuntok. Susubukan ngayon itong si Buno ang kanyang pisikal na lakas sa tigas ng mga buto ng kanyang kalaban na pinuno ng satanismo. Tinamaan ito ni Buno. Nagawa naman nitong si Dudoy na mapatigas muli ang kanyang mga buto sa harapan. Ngunit tumilapon pa rin ito dahil sa lakas ng pagsuntok na iyon nitong si Buno. Nayanig pa rin ang katawan ng kalabang satanismo at tumama ang katawan nito doon sa mga kawayan nitong si Buno doon sa unahan. At agad naman na pinupuluputan na ang katawan nitong si Dudoy ng mga kawayan nitong si Buno. Nang mapagtanto nitong si Buno na nahuli na niya ang kanyang kalaban, agad nang humanda ito para muling atakihin ang kalabang satanismo. Hindi na ito makagalaw sa ngayon dahil sa pagpulupot ng kanyang mga kawayan doon sa katawan. Agad nang nagpakawala ng mga malalakas na mga pagsapak ang batang si Buno. Ngunit nang tamaan na nitong si Buno ang katawan ng kalabang nilalang, biglang naghihiwalay ito sa maliliit na parte ng mga buto. Kaya napamura itong si Buno. Hindi niya inaasahan na kahit na nahuli na niya ang kanyang kalaban, nakagawa pa rin ito ng mga usal na linlang at sumabog pa ang mga butong iyon na nagiging dahilan para masira ang mga kawayan nitong si Buno at mawasak ang mga ito. Tinamaan pa nga itong si Buno ng pagsabog na iyon at tumilapon ito doon sa mga batuhan. Sa mga sandaling iyon, nang makita ni Dudoy na tumilapon itong si Buno at tumama ang katawan ng bata doon sa mga batuhan, agad na itong kumilos para tuluyan na ang kaharap na bata. Ngayon, napagtanto nitong si Dudoy na mayroon ding kakaibang kalakasan at kagalingan sa pakikipaglaban ang bata. Kailangan na niyang tapusin ito ngayon habang may pagkakataon. Ilang sandali lamang nang tuluyan nang makalapit itong si Dudoy, agad nang inaatake niya ito gamit ang kanyang mga matatalas na mga buto. Ngunit biglang nagiging mga putol na kawayan ang katawan nitong si Buno. Kaya napamura itong si Dudoy na agad na lumundag paatras at wika nito.
Animal! <laughs> Naisahan naman ako ng batang ito. Lumabas ka na, bata. Sa tingin ko, hindi na dapat na patagalin pa ang ating labanan. Mukhang papalapit na ang maraming bilang ng mga angkar doon sa mga kasamahan mo. <laughs> Doon sa loob ng kastilyo. Kailangan ngayon ng mga ito ang iyong tulong. Sagot naman itong si Buno na naglalakad galing doon sa likod ng batuhan. Batid ko na ang kahinaan mo, Manong. Sa mga sumunod kong pag-atake, tatapusin na kita. Napangiti lamang itong si Dudoy sa kanyang narinig. Ngunit batid niya ngayon na kayang gawin iyon ng bata sa kanya. Dahil kanina, kahit na nagawa niyang patigasin ang kanyang mga buto, nagawa pa rin ng bata na mayanig ang kanyang buong katawan. Batid nitong si Dudoy na kahit na malakas ang karunungan ng bata pagdating sa mga usal, hindi din maikaila na nagtatangan din ang batang ito ng kakaibang lakas na hindi pangkaraniwan. Ilang sandali pa, biglang tumakbo na itong si Buno na nagpalabas na namang muli ng mga kawayan at agad na ibinabato ito ng bata doon sa kalabang satanismo. Maagap naman na hinawi niya ang mga kawayan na iyon gamit ang kanyang mga matatalas na mga buto. Ngunit nandilat ang mga mata nitong si Dudoy dahil ilang sandali lamang kasabay ng kanyang pag-ilag at paghawi doon sa mga matutulis na kawayan, biglang nasa kanyang harapan na itong si Buno at agad na nagpakawala ng mga pagsapak ang bata. Nagawa naman agad na maiwasan ang mga unang pag-atake ni Buno doon sa satanismo. Ngunit ang mga sumunod na mga pag-atake nitong si Buno, tuluyan ng tinamaan na itong si Dudoy. Muling nayanig ang katawan ng satanismo at tumilapon muli ito. Tumama ang katawan doon sa mga batuhan. Nagawang muli na maisangga nitong si Dudoy ang kanyang mga buto. Ngunit tulad din kanina, nagawa pa rin ng mga suntok nitong si Buno na mayanig ang kanyang buong katawan. At sa mga pagkakataon na iyon, papaatake na naman itong si Buno sa kanya. Kaya agad na gumawa ng usal itong si Dudoy at pagkatapos agad na gumawa din ito ng mga harang gamit ang kanyang mga buto. At nang tuluyang makalapit na itong si Buno, gumawa din agad ito ng mga matutulis na bagay na tumutusok doon sa katawan nitong si Buno.
Kahit nagawa pa ng bata na makaiwas at mapayuko, tinamaan pa rin itong si Buno sa kanyang balikat at daplis naman sa kanyang liig. Agad na nagtalsikan ang mga dugo galing sa mga sugat na natamo nitong si Buno. Ngunit nagpatuloy pa rin itong si Buno sa kanyang paglapit at pag-atake doon sa kalabang satanismo. Agad na naabot ng bata ang pinuno ng satanismo at nagpakawala ng mga pagsapak itong si Buno na tumama sa katawan ng kalaban. Dalawang sapak ang pinakawala nitong si Buno na tumama doon sa dibdib nitong si Dudoy na nagiging dahilan para mapapaigik na ito. Agad naman na gumanti ng pag-atake itong si Dudoy at akmang lulundag na sana ito para makalayo. Ngunit nahawakan siya nitong si Buno sa may balikat. Wika pa nga nitong si Buno. At saan ka naman papunta, Manong? Lumaban ka ng harap-harapan. Isa ka sa pinuno ng grupong satanismo, di ba? Ipakita mong nararapat ka bilang pinuno. Ipakita mong isa kang malakas. Isang sapak pa ang binitiwan nitong si Buno at dito na tumiklop ang tuhod nitong si Dudoy sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si Buno. Kahit na nagawa nitong mapatigas ang kanyang mga buto, grabe ang pagkatamang iyon na nangarag agad ang kanyang mga tuhod at kamuntikan pang bumagsak ang satanismo. Nag-iisip na ngayon ng paraan itong si Dudoy at agad na nagbato ito muli ng mga malalakas na usal para makalayo pansamantala doon kay Buno. Gayon paman, nakita niyang nakangiti lamang ang bata habang nakaamba na ang gagawin nitong pagsapak sa kanya. Dito napadilat ang mga mata ng isa sa pinuno ng grupong satanismo. Napakalakas na ang kanyang ginawang usal, ngunit baliwala lamang ito sa kalaban na bata. Wikang muli nitong si Buno. Hindi na uobra ang mga usal mong iyan, Manong, dahil nakatapak ka na ngayon sa aking teritoryo. Tumingin ka sa iyong paanan. At nang sipatin nga ito nitong si Dudoy, nakatapak nga siya doon sa mga kawayan ng bata na nasa lupa na nakahugis trianggulo. Muling napadilat ang mga mata ng satanismo dahil batid niya ang hugis na iyon na isang sumpa sa mga kakayahan na meron sila. Wika nitong si Dudoy. Paano mo natutunan ang ganyang uri ng mga kakayahan? Isa kang bata lamang. Ngunit pagkatapos lamang ng ilang mga segundo, tumama na naman ang pagsapak ni Buno sa kanyang dibdib. Batid nitong si Dudoy na hindi na niya kayang labanan pa ang mga suntok ng bata at batid niya na hindi niya siya makaalis doon sa harapan ng bata dahil naikulong na siya ng usal at ritual nitong kulungan ng mga demonyo. Kaya agad nang gumanti na itong si Dudoy gamit ang kanyang mga matatalas na mga buto. Kailangan na niyang lumaban hanggang kamatayan. Itong si Dudoy, galing din ito sa isla ng Siquijor. Nagiging espiya ito ng kabutihan at naging tagapaslang ng mga aswang. Ngunit simula nang mabasa niya ang libro ni Judas na bigay nitong si Manong Ibrahim, ang pinakapinuno ng grupong satanismo, nagbago ang lahat para sa mga paniniwala nitong si Dudoy at mga pananaw. Dito niya nabasa kung gaano kasama ang mga albularyo. Dito niya napag-alaman na kadalasan sa mga albularyo, siya ding gumagawa ng sakit at siya ding gumagamot para magkapira. Halos lahat din ng mga albularyo marunong din na mangbarang ang mga ito. Ngunit nilinlang lamang siya sa librong iyon ni Manong Ibrahim na mayroong mga nakabaon na mga usal na linlang bago pa siya sa grupo ng satanismo. Ngunit agad na umangat ang kanyang posisyon dahil nakitaan siya ng kakaibang kalakasan at kagalingan pagdating sa mga labanan nitong si Manong Ibrahim. Nagpapalitan na ang dalawa ng mga pag-atake. Ngunit sa bawat suntok ng batang si Buno, mas nakakaramdam ng pangangatog ng tuhod itong si Dudoy. Nasugatan niya ang kanyang katunggaling bata. Ngunit unti-unting napayuko naman siya hanggang sa muling tamaan siya nitong si Buno ng mga pagsapak. Biglang nakarinig ng tunog itong si Dudoy na parang mayroong nabasag na mga buto. Naalarma ngayon itong si Dudoy. Batid niyang mga buto niya ang tumunog na parang nababasag na ito. Kailangan niyang umatake para mapatamaan ang bata. Dahil kung hindi niya mapahina itong si Buno, maaaring tuluyan na mawasak at mabasag ang kanyang depensa. Nang magpakawala na ng mga pag-atake itong si Dudoy, agad na naiwasan iyon ni Buno. Yumuko lamang itong si Buno at kumuha ito ng buwelo sa kanyang mga tuhod. At pagkatapos muling wika ng bata na sobrang namumula na ang mga mata at nanggagalaiti na ito dahil sa naramdamang galit. Tingnan natin ngayon, Manong, ang tigas ng mga buto mo. Sa sandaling iyon, alam na nitong si Dudoy ang kanyang magiging katapusan. Nang sumablay kasi ang kanyang pag-atake, alam na niya ang mangyayari sa kanya kapag tinamaan siyang muli ng suntok ng bata, at iyon nga ang nangyayari. Nang tamaan muli itong si Dudoy, tuluyan nang nabasag ang kanyang kalasag.
Biglang nagdilim ang paningin ngayon nitong si Dudoy. Nagtalsikan ang mga dugo sa kanyang bibig, tainga at ilong. Hindi siya makapaniwala sa lakas ng batang kaharap. Tuluyan nang bumagsak itong si Dudoy doon sa batuhan at makalipas lamang ang ilang mga minuto, nawala na ito ng malay. May mga dugo ang lumabas sa kanyang balat. Samantalang itong si Buno, ramdam din ngayon ng bata ang kanyang natamong pinsala sa kanyang katawan. Mayroon itong mga sugat na natamo. Ngunit hindi pa tapos ang labanan. Kailangan pa niyang sumama doon sa grupo nila ni Botyok. Malapit na sa kanila ang mga nilalang ng mga angkar na sobrang napakarami ang bilang. Batid niyang muling mapapalaban ang mga ito ng sobra laban sa mga nilalang na ito. Nagpasya na din ngayon itong si Buno na huwag nang tapusin itong si Dudoy. Hindi na niya tinuluyan pa ang kanyang kalaban. Dahil habang nagkaharap at naglalaban sila kanina, naramdaman itong si Buno na hindi ganon kasama ang presensya ng kanyang kalaban. Kaya nakapagpasya ito na hindi na patayin ang isang pinuno ng satanismo. Makalipas ang ilang mga sandali, habang mabilis na tumatakbo itong si Buno doon sa mga batuhan, papunta na doon sa kinaroroonan nila ni Botyok, agad na bumulusok ang karamihan sa mga nilalang na mga angkar para habulin at atakihin itong si Buno. Sa mga sandaling iyon, mariin nang nakikiramdam at napatitig itong si Lolo Baston doon sa mga nilalang na mga angkar. Wika din ito doon kay Mako. Wala na tayong ibang gagawin, Mako, kundi bantayan ang ating dalang kariton. Kailangan ko nang simulan ang mga ritual at mapalabas ang aking kaibigan para tuluyang tapusin ang lahat ng mga demonyong ito. Ilang sandali pa, biglang may lumabas na usok galing doon sa kanyang binuksan na banga itong si Lolo Baston, ang kanyang dalang kariton. At pagkatapos biglang kumalat agad ang usok na iyon doon sa kalangitan. At matapos lamang ang ilang mga segundo, biglang kumalat na ito at tumama doon sa mga nilalang na mga angkar na walang kaalam-alam sa maaaring mangyayari sa mga ito. Inaakala ng mga nilalang na mga angkar na ordinaryong usok lamang ang lumabas galing doon sa kariton. Ngunit nang matamaan na ng mga usok na ito ang lahat ng mga angkar, biglang nangingisay na lamang ang mga ito at nag-unahan sa pagbagsak ang mga ito doon sa lupa habang naaagnas ang kanilang mga katawan. Kumalat pa nga ang mga usok na ito doon sa kinaroroonan nitong si Buno at ang lahat ng mga angkar na papataki doon at sumusunod doon sa bata. Ganon din ang mga nangyayari sa mga ito. Agad nang bumagsak ang mga ito sa lupa at naagnas agad ang kanilang mga katawan.
Ngunit kahit na tinamaan itong si Buno, walang nangyayaring masama doon sa bata, kahit na nalanghap niya ang mga usok na ito. Pagkatapos, biglang may narinig ang mga ito na umaatungal ng napakalakas. Galing ito sa loob ng kariton nitong si Lolo Baston. At pagkatapos lamang, mayroon isang napakabangis na halimaw ang lumabas at sinunggaban ng ubod ng bilis ang lahat ng mga nilalang ng mga angkar na nandoon pa sa itaas ng ere. Bawat madadaanan ng halimaw na ito, agad na punit-punit ang buong katawan.